Ito, demolish na ito. Na-demolish na rin yung mga ibang establishment dito. Tara dyan, oh. Commercial complex.
Nagsimula na yung demolition at ang paglalagay nila ng fencing dito sa metrowalk property in Pasig. So ito na po yung para mag-make way para sa ditong gagawing Metro Manila Subway Project. So itong na-cover natin, ito po yung Ortigas Station. So dalawa kasing station dito. Tagal lang na-delay itong gagawing demolition sana. Itong Metro Manila Subway Project ay malaking tulong simula sa may Valenzuela hanggang dito sa may Pasay. At ito ay magkakaroon ng line dun sa NAIA, di ba? So after ilang taon, makikita na natin yung construction works. Ang i-feature natin ngayon dito sa Meralco, corner Julia Vargas Avenue, kasi ito yung station dito malapit sa Ortigas.
Ito na tayo sa Julia Vargas Avenue. At papunta natin ang Meralco Avenue. So ito na kabayan yung construction ng Metro Manila Subway. Na-demolish na yung part nitong metrowalk. Ito na pala oh, on this side will rise Ortigas Avenue Station. Ay, may sample na pala oh. So ongoing na yung demolition. Julia Vargas corner Meralco Avenue. Matagal ding na-delay itong project. Ano, 3 years. Dahil sa right of way. Ito, demolish na ito. Na-demolish na rin yung mga ibang establishment dito. Tara dyan, oh. So ito po yung Ortigas Center. Ayan pala oh. Dami mga establishment nagsarado dito. Commercial complex. Ah, mga Korean restaurant. Ano. Wala na rin pala yung cars for sale dyan. Ah, ito yung metrowalk kabayan dito. Yung pinakaunahan niya. Mga kainan dito, sarado na rin, no?
Ayan, dito tayo sa footbridge. Sunod. Metrowalk. Ayan na. Yung parkingan dyan mukhang bukas pa. Buo pa dito. Tulay. Yung flyover dito sa Meralco Corner, Doña Julia Vargas. Ayan guys, oh. Ito yung project details. Ang underground station dito. Ortigas and Shaw Boulevard Station. So ayan po yung magiging itsura niya. Ang ganda. Kasi 3 years na delay daw. So ito tuloy-tuloy na. Yung na-demolish dun sa intersection. Mukhang dito na rin na susunod. Sikat tong metrowalk dito. Mga puno pala dito natanggal na rin, no?
Ito yung sa Julia Vargas Corner Meralco. At itong unang part na na-demolish ay malapit dito sa flyover. Sa likod, matatanaw mo po yung Ortigas Center. So itong gagawing Ortigas Station para sa Metro Manila Subway ay mag-occupy ng mahigit 12,000 square meters dito sa 8 hectare property. So napakalaki nitong station. Alam nyo kasi dito kabayan, dito yung maraming mga commuters. Ayon lang yun sa akin na kasi dyan sa intersection ng Meralco Corner Ortigas, dyan din gagawin yung future. Alam nyo na yun, di ba? Yung dadaan sa Ortigas hanggang sa Taytay Rizal. So itong metrowalk, personally, pinuntahan din ni Governor Luis Chavit Singson para tignan yung huling sandali dito bago matapyas itong harap ng metrowalk.
Pagkatapos nito, abangan nyo yung part 2. Doon naman tayo sa Shaw Boulevard Station. So ito yung dalawang station dito sa Ortigas Center. So ayan, tapyas na. Magsisimula pa lang to. Siguro mga ilang araw lang, wipe out na yan.